Bali ito ang ginagawa ko mga lods. Bali yung kasama ko mga lods, yan ang unang ginagawa. Habang nagkukuhan ko dito, nag-aalis ko ng lumot. Bali yung kasama ko doon sa baba, yun ang ginagawa niya. Yung nagsisirna na muna siya ng buhangin na pang topping namin. Yan ang unang ginagawa niya ngayon. Para na bukas kung mag-topping na kami, yan, naka-ready na yung buhangin. Naka-ready na yung buhangin na gagamitin namin para tapingan muna to. Yan ang una siya ginagawa niya ngayon mga lods. Yung kasama ko. Ako dito na muna ko sa taas. Nag-alis na muna ng lumot. Yan. Mabuti na lang yan, may power pressure tayo. Malakas yan mga lods. Kayang tukalin yung yung lumot niya. Kung wala lang tayong ganyan mga lods, yan water pressure na malakas. Kung wala yan, baka uh, yan mga lumot dyan mga lods. Magbabras pa tayo niyan mga lods. Yan, kinakailangan talaga kasing tukalin yan. Ang kuwan na yan, ang lumot na yan. Kasi yung simento hindi yan didikit dyan sa may lumot na yan. Dapat siya paril talaga. Yan ang gagawin ko mga lods. Bali bukas, update ko kayo mga lods kung paano, paano ko proseso paglagay ko ng waterproofing na ready mix. Yung isang klase kasi mga lods na waterproofing, may tinatawag tayong yung Plexibond epoxy. Ah, inahaluan kasi yun mga lods ng simento. Bali yung mix nun, anim na litrong Plexibond epoxy, mga apat na kilo man na simento. Yan ang gina-waterproofing, yan ang pang waterproofing, yung Plexibond epoxy. Yung gagamitin natin dito mga lods, bali ready mix na siya. Hindi na siya inahaluan ng simento. Talagang naka ready mix na talaga siyang pwedeng i-apply na natin, ay i-waterproofing na natin kahit walang simento. Kaya tinatawag siya mga lods na ready mix. Kaya ready mix to ready ready to ready, ready na siya na para i-waterproofing. Naka-ready na siya. Naka-ready na. Yan, may pag naka-ready na siya. Wala na siyang hinahalo mga lods. Talagang i i papahid mo na lang dyan sa kuwan para mas ma-waterproofingan. Yan ano mga lods, baki, bali bukas yan i-update ko naman kayo mga lods dito sa ginagawa.